Paksiw ni Maika, mga idol, oh. Tapos pinirito. Nilapawan na kinilaw, mga idol. Ano, nilapawan ni Maika.
May bawang to, te.
Na, gi-apil ya. Ayun, mga idol.
Mga idol! Mga idol, dagan ko yung butiti dewi.
<laughs> Yung kinuha niya, butiti. Kita, mga idol, ang butiti niya, mga. Ay, yung butiti niya, mga idol, oh. Butiti yung pinaghuli niya. Ang daming isda, mga idol. Bali, dito po kami sa bahay.
Dami ang mga
Grabe yung nakuha namin. Ay, pa dool ha. Na, danggit ba ni day? Ayan, mga idol, buhos natin, mga idol. Grabe. Oh? Di mo mukha, mga idol, oh. Grabe. Mahinay.
Fish pa! Pa! Napa isda!
Halos, ano, mga idol, halos mapuno yung palanggana, mga idol, oh. Pero ang liliit, mga idol. Asan yung flashlight mo, be? Cellphone. Pera mo ko, be. Hindi ganong malinaw eh. Oh. Yan, mga idol, oh. Ganyan lang talaga kalalaki, mga idol. Walang malalaki. Kahit dun sa ano, may-ari ng paibas, mga idol, eh. Ano lang, yung hindi ganong Ewan ko ba sa mga isda na to, nakakalusot naman.
Fish, no, no, ah.
Sayang din pag hindi siya kinuha, mga idol, mamamatay siya ba? Pag ano ta, na ibasan doon.
Oh, no, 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 no.
Kinuha namin to para yan din, mga idol, gawing tuyo ba.
Mo ha, matusok.
Siguro magluluto po kami nito. Kung saan tani magtuwa ta?
Ha?
Sabaw, kagmaya man. Paksiw.
That's mine.
Paksiw tsaka prito, no? Magpaksiw lang siguro kami nito, mga idol, tapos prito yung ano, medyo malalaki ba. Pero paksiw siya, tanggalan siya ng ano, tinik.
Kilaw ta.
Oh, kilaw. Paksiw, kilaw. Hindi nila magsasabaw kasi baka matinik. <laughs> Matinik. Baka matinik pa kami nito, mga idol eh. Oh.
Unsa? Fish?
Ayaw tagay na danggit ha. Pakita ni mong kuha be. Diyan na kuha nimo. Ay, huli niya, mga idol. Pakita, mga idol, oh. Ay, huli ni Binbin, mga idol, oh. Perting daghan ng butiti, mga idol.
<laughs> Puta ko yung bulsa.
<laughs> Natinik siya pero hindi, ano lang, mga idol, parang baliwala lang sa kanya ba. Hindi niya ininda, mga idol. Kasi meron kasi pag merong iba na pag natinik ng isda, mga idol, ng ano talaga, yung tawag doon eh. Nangihina ba? Buti lang si Binbin ay ano siya, okay lang sa kanya. Paksiw po kami nito, mga idol, tapos kilaw kunti. <laughs> Ha?
Ani.
Yan, daliri ni Maika. Namula yung daliri ni Maika, mga idol.
Awa, layo ra kay.
Basi kauno na nimo ha? Sa ayaw.
Hawaman.
Ayan mga idol. Oh. Basta ito po lahat mga idol. Walang ano. Wala. Yan mga idol. Tapos na naming malinisan yung ano, pang-ulam mga idol. Oh. Yan, ito. Ito yung para sa ano, pinirito. Yan. Bali tinanggalan na ng ano yan mga idol, tinik sa taas tapos sa baba. Ito para sa paksiw. Tsaka magkilaw kami ni Muy Muy konti mga idol. Ay, tatlong putahe. Maganda kasi pag tinanggalan siya ng tinik mga idol. Delikado kasi pag ganito pinaksiw tapos maliliit ba, madurog, baka matinik pa tayo mga idol. Pinirito muna unahin ko mga idol. Yung iba, nilinisan ni Maika. Gagawin namin yung daing. Sausaw lang to sa ano, tuyo suka, lami na kayo mga idol. Be, timplahin sa paksiw bebe. Maika yung patimplahin ko mga idol. Kasi masarap siya magtimpla ng paksiw. Pag ako kasi nasobrahan yan sa ano eh. Nasobrahan yan sa asin. <laughs> Ano, malinis yan. Ay, asin. Ah, bahaw mga idol, kanin. Grabe isda, dami talaga. Kaso lang, hindi talaga malalaki mga idol. Pag malaki yun, sus, grabe yun mga idol. Sobrang dami nun. Ito ba? Ano kasi ba ako nagtimpla mga idol eh. Iba yung ano ba, lasa. Sa kanya kasi may ano yun siya, may measurement ba. Kung ilang scoop. Dami-dami din mga idol. Siguro yung kuha na, nahuli namin ngayon, mga kaya siguro 4 na kilo. Lahat. Kaya pala masarap mga idol. May magic sarap pala nilalagay mga idol. Iba. Dito. Overtime man namin yun sa ano, paglinis. Ito ba? Ito yung gagawin daing mga idol. Tapos yung ano, bituka, gagawin niya ang ayok. Dami pa yan mga idol. Ang dami kasi ng ano talaga, isda. <laughs> Para talagang ano ba. Yun na.
Yun na. Na yung paksiw mga idol na tinimplahan ni Maika. Yung sikretong mga panakot mga idol. Ganito yung ano talaga. Masarap isawsaw sa ano ba? Ito yung suka mga idol. Kasi pati ano nito, pati buto, nakakain. Tsaka hindi ka na rin mamomroblema, wala nang tinik ba. Yun yung masarap talaga mga idol. Diretso na yan, lunok ba. Grabe din yun. Dami ding tao talaga nagpunta. Talaga nabigo lahat mga idol. Nagkaulam talaga lahat no. Tsaka pati na rin yung may-ari ng Kaibas. Makakabenta. Kasi medyo madami-dami. Ito mga idol. Kila rin pagka luto nilang destino. Luto. Yun. Luto na yung ano mga idol. Putahin natin mga idol. Ito na mga idol. Yung paksiw ni Maika mga idol. Tapos pinirito. Yan, pinirito pa mga idol. Yan yung ano, nilapawan na kinilaw mga idol. Lagyan ko na lang, niluto ko na. Tapos nagbili si Maymoy ng isaw. Kain po tayo mga idol. Hindi kami nagsabaw kasi ano, maliliit. Baka matinik kami ba? Ma, lingkuranan ba?
Kuya tubig.
Anuhin na lang. Yung pinirito ko na lang tapos ano ba, yung pinaksiw. Dali na, Moy! Sige na, sige na.
Lula, lula. Amen.
Kain po tayo mga idol.
Gutom sa Calvin, nag-email na kuno na.
Iwaman mga idol. Oh. Ano, nilapawan ni Maika.
May bawang tuti.
Na, giapil dia.
Ano ba?
Ano
Ano plato eh?
Ha?
Bawang sa kanila.
Si Moy Moy, ano, ginawa si Angel mga idol.
Ano?
Kain po tayo mga idol. Kapunan.
Kuya, diri ka tapad mama nak.
Kain mga idol.
Kuya. Kuya.
Ha?
Gimapin pa kan.
Iba pa mga idol. Oh. Kain po pala sa inyo lahat yan mga idol.
Kain food.
Ano? Ano una?
Dali de.
Ha?
Ano una pa?
Oo, ay, wala mo din ang butangin ko, ma.
Sabi, dali.
Di ka abot si Papa.
Kuya.
Ano?
Kuya.
Ay, sarap na piniritong danggit natin, mga idol. Gagmay kayo, mga idol.
Mangukab na.
Hindi na kailangan itong himayin. Ha?
Mangukab. Ano magkuha eh? Ano ko yung tingnan?
Oh, oh. Oh, ini daw.
Bin, bin. Hindi ka mama, kuya. Hindi, dapat ka mama.
Dili ka. Dili ka mama.
Hindi, hindi, ma.
Dia.
Ya, just kadiri ng goong.
Ano tingnan?
Ito na lang.
Kare.
Lain
Mama na ko kutsara ni.
Ya, wala gamit ah.
Dili.
Ano yun? Maman? Mara pa naman nakitaan. Hindi mo gudi waman.
Wala na.
Waman.
Ha?
Waman. Katong homo, katong pino, hum-hum.
Hom hom.
Ay katong ida?
Mulom na ko yung suka na.
Ha?
Mulom na ka ng suka.
Mulomoy.
Lami na.
Nami to hum-hum.
Gahi lagi niya.
Ito lagi niya.
Niga ang sa mo.
Gahi lagi.
Daghang man eh.
Niga man.
Ha?
Kamu kaila. Popo.
Uy.
Saan na ba na?
Ay, daghan man kanina pero gamay ra gida. Ako ra man pud kaon.
Kain po pala siya lahat dyan, mga idol.
Hmm.
Ito ko mama.
Mama ko siya gusto.
Ganyan. Yung ano ba?
Tawad ni sila lagi magtaga-taga magkaon ba?
Ay, may bin.
Kan kuhay ko be, unod.
Ha?
Kuhay ko unod.
Gugos mo ko kahapon.
No.
<laughs> Baka kaldero.
Hindi safety na to mga idol kasi ano na, tinanggalan na ng tinik, no.
Kuha. Hotdog ba ganyan man?
Ah.
Ano tabo ba?
<laughs> Mga mo kinain. <laughs>
Ngipig luto eh.
Ito ito.
Bukog, bukog.
Bakit? Hindi ka maguna na luto.
Bukog na.
Kain po sa inyo dyan mga idol.
May, pagtuog may. Talinas na.
Maniho si Maybe nito mga idol, barbecue.
Kajo, Manila, grabe dun. Waay, kuan. Kag.
Isa din to sa inuwi ni mama dito mga idol. Yung ano ba, preskong isda mga idol.
Manila ay mga idol na.
Kapila na na guys
Maano sa ay.
Ito, maliliit siya pero presko.
Buno ba?
<laughs> Ano man day?
Puno rin baba. Kuya, ay pag magkamot kuya, mabuhol ka.
Ano naluwag, uy?
Ang mga anak mga idol, dinuduol na ho. Tagsaha naman ang lulag lulo.
Tarong ha? Uy, mabuko ka na.
Wala. Ay, nang Milda.
Mel, dali, Mel.
Dali kay day. Pinahubasan.
Dali mo, Mel. Ah.
Kanya po kaya.
Wa ka doon ibibig sa pahubas? Daghanag suod nang pwede laging gagmaya.
Gagmay kayo.
Elvin ang gahapon.
Nakalugok siya.
Lami ka, Elvin, kay dagko-dagko maghapon. Ay, gagmaya lang ko, ah.
Sarap mga idol. Napakasarap. Makauban.
Pinirito na pe.
Sabi mo, gisagibo itang ni, kag tagingos ko.
Napuno rin baba pe.
Pangluwa na. Hi, Angel.
Di, lagi doon na, sinta lagi pa.
Angel Butchulo.
Angel Buchulo.
Siya angel barbecue.
Mibin. Doon sa man mo daday.
Kaldero lagi di.
Sus.
Sige, ukab.
Mibin.
Mani sa trabaho.
Kulata lang Mibin ang kaldero mga idol. Mga kinilaw mo ya. Naluto lagi kinilaw ya. Mura gilapuaan.
Jadi makakuha ka gunit nimo, sa man na ron.
Ha?
Gunit to ka wala. Mahug.
Alvin, dili ka oh.
Huwag na mga idol. Hindi na ubos yung pinirito mga idol. Dami pa. Bukas yan. Ulam namin.
Ha?
Napakasarap.
Gata.